Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol po sa S S S thirteenth month pension. Ayan guys, so meron pong natatanggap na thirteenth month pension ang ating mga retirees at of course yung mga total disability pensioner. Kaya nga po nabibigla po tayo kada December dahil nga po meron pong dagdag na one thousand pesos ang ating pension. Yan po ang tinatawag po nating S S S thirteenth month pension na nagsimula or implemented noong January twenty seventeen para sa ating mga retirees at mga total disability pensioner. Ayan guys, so yung mga, yung mga pensioner po natin na nabibigla dahil merong one thousand sa kanilang um, pension na dagdag, yun po ang tinatawag po nating thirteenth month pension. Ayan guys, so uh, marami pong mga benepisyo ang ating mga retirees at, at mga total disability pensioner. Kaya dapat alamin po natin ito parati para hindi po tayo nagtataka kung bakit meron po tayong dagdag sa ating mga monthly pension. Ayan guys, so ulitin po natin, meron po silang matatanggap na S S S thirteenth month pension. Okay? Kaya sana po guys, nakatulong po ako sa inyo. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!